Good morning. It's 4:20 a.m. Susunduin ko na si Mahal sa Lucena Port. Mga ano na ako darating <laughs> 7. 4, 5, 6, 20. O baka mga 7. Alis na ako. Ang dating niya doon ay ano, 5:30. Sana mas maaga ako dumating. We're here. Dito na tayo sa Lucena Port. 18 pesos yung bayad pag susundo lang. Marami namang bus dito para sa mga walang sasakyan. Yan. May mga Cubao, LRT, Alabang, PITX. Ayan na siya. Aray.
Nabasa yung ilalim.
Aray. Oh, ayun, sa kuya nyo, dali. Doon, doon, doon. Hindi ako. Mag-haul tayo ng mga pasalubong ni Mahal. Oh. Ito gawa ng papa niya, alamang. Ito gawa niya mismo, sinantolan. Gawa ng lola ni Paul.
Gawa namin.
Gawa nila ni mama niya. Ito ay yema. Tapos, yung ang tawag niya, monay. Yan, favorite ko to eh. Iba rin yung lasa niyan kaysa yung nabibili ditong monay. And carmelado. Ito, pampaasim, batuan. Ito mga kay Gerald, pasalubong ng mama niya. Tapos ito, pinaint ni Angel, yung kapatid ni Mahal. Ganda. Galing, no? Ito ay, ano? Kingfisher.
Philippine Dwarf.
Philippine Dwarf Kingfisher.
Lord.
Ganda. Kakatapos lang namin mag-walking dito sa Sampaloc Lake pa rin sa San Pablo. Hindi lang masyadong kita yung lake. And after mag-walking, <laughs> kakain <laughs> para mabawi yung calories na na-burn.
3 years.
Sorry, hindi ko na i-vlog. Kumain na kami. <laughs> Sa akin.
Tapos na kaming kumain. Kami pauwi na. Ay hindi, mamamalengke pala. Punta muna kami palengke. Bago umuwi. Guys, sorry. Bye-bye sa Sampaloc Lake. Good morning. Actually, ano na, tanghali na. And kami ang magluluto ng lunch. It's a lazy Sunday. As in, kakabangon lang namin. Nag-breakfast tapos bumalik sa <laughs> kwarto, nahiga. Ngayon, past 11 na naman naisipan magluto. Mabilis lang naman ito luluto. Buttered garlic tahong. So, syempre, ang star, yung tahong na binili namin sa San Pablo kahapon. Hindi siya kalakihan pero mataba daw sa loob, sabi. Let's see kung hindi siya liliit. 120 ang kilo. Tas, young corn. Ito yung gagamiting butter. Star margarine tsaka itong vegan. Paminta, asin. Yan na yun. Ayun pa pala. Garlic at sili. Dalawang puso ng bawang yan. Oyster sauce. Lalagyan din pala namin oyster sauce. Tingnan nyo yun, no? Nagmamantika siya. I mean, may kasamang tubig kasi ang tahong. So, magtutubig pa yan. Nagluto ng pancake si Mahal. Ako nagtimpla ng coffee latte. Tapos, lalagyan ko ng peanut butter tsaka ng coco jam yung pancake. Yan na siya. Ang gusto ko dito sa Abuelo's Jam ay spreadable siya kasi malambot, hindi sobrang thick. Yan yung binili namin sa Puerto Galera, dun sa Mangrove. Let's eat! <laughs> Magandang tanghali sa inyo. Kami ay on the way to Cainta. Pero dumaan muna kami ng dalawang SM. Nandito kami ngayon sa SM Santo Tomas. Galing din kaming SM San Pablo. Naghahanap ng camera. <laughs> Meron naman pero mahal eh. Hinihintay kasi namin yung sale sa Lazada pero hindi masyadong nag-sale. Actually, ang sale ngayon yung DJI. Alam nyo ba, yung Action 5 Pro from 27,990, 22 something lang siya ngayon. So, 5,000 yung binaba. So, medyo natitempt akong yun, pero meron akong certain camera na gustong gusto talaga. Yun yung nagtatanong-tanong kami yung price. May nakita akong sale sa Electro World sa SM Laoag. Punta ba kami doon? <laughs> Sabay libot na rin.
Ano?
Ano siya, ang difference niya mga 3.5. So, yung toll, yung gas, gano'n na rin.
Di pwede.
Pero at least nakalibot, di ba? SM Laoag. Saan ba yun? Ilocos?
Oo, Ilocos Norte. Diyos ko.
Nag-road trip. Sabay gamit na ng camera pagkabili.
Pakalayo. Salamat na lang.
Pero kung ano, pwedeng adventure nga yun. Sabay libot na rin. Kaso may mga trabaho kami.
Ayan ang mangyari sa ano ko.
Kung wala sana kaming trabaho. Di ba gusto mo makapunta ng Ilocos?
May trabaho tayo.
Sa weekend. <laughs> Anyway, papunta kaming Cainta ngayon.
Eh, ewan.
We're here at SM City Marikina. Sobrang tagal na nung huling punta ko dito as in.
Hindi.
Dito pa ako laging nagba-birthday da. Ay, doon pala no, sorry. Ayun, may car park. Dito pa ako nagba-birthday dati kasi may Vikings dito. <laughs> Dito yung pinakamalapit na Vikings sa amin. My God, hello. Ayan, sundan mo na lang siya. Hello, SM.
In 100 meters, sharp right onto lower car park entrance.
Kaya kami dito pupunta kasi may Electro World dito. Eh, nakita ko sa, yun nga, sa SM Laoag, nakasale yung gusto kong, ano, camera. So, hoping na nakasale din yung Electro World dito.
Sana.
Let's see. Ayan, nandito kami sa Sisig Hooray. Try namin tong bangsilog na smoke, tinapa.
Ito ay tuna siomai. Sa Master Siomai, Gulaman. Hinintay ni Mahal yung bangsilog. Ito na yung smoked bangus sisig with egg.
Different.
Hindi pala siya bangsilog kasi plain rice lang siya. Dati daw masarap yung plain, pero ito yung new improved version, so matitikman natin. Hindi ko natikman yung dati, si Mahal lang nakatikim. Ang lapit. Tikman. Nasang ano?
Smoky nga.
Nasang bangus. Ay ano? Nasa tinapang bangus.
Tinapa. Hindi siya ganito dati.
Mas masarap yung dati.
Gusto ko yung dati.
May bago yung Wendy's mango sticky rice na frosty. As in, meron talaga siyang sticky rice. Ayan o.
Sawadee ka.
Mango. Sabi ko nga, nasa Thailand ba kami? 55 pesos yung maliit.
Ito pa talaga, iinit tayo, kaya pagod na pagod siya kanina
Okay.
Titi.
ng likod ko.
<laughs> Sa Cainta na kami. Excuse me. Pretty. For dinner, nag-order na lang kami sa GrabFood. Ito ay falafel, tofu, tapos tofu katsu. Anong pangalan nito? Wala eh. Green something. Healthy Greens, Cainta. Tapos Sprite. Ito yung mga sauce niya. And dito ako mag-work ngayon sa gagawing coffee shop. Inaayos ni Mama. <laughs> Siya yung nag-aayos isa-isa. Ayan, nilagyan niya ng kortina dito. Tapos ito yung binili kong ref. Nilagyan niya doon ng plastic kasi umaanggi, para hindi maanggihan. Tapos pinalagyan niya to ng stand. Ang taas naman ng stand. Hindi, kailangan matangkad ka. Para maabot dyan. Ang ating ref. Wala pang laman. Pero sinaksak ko para matry kung lumalamig. Dito magluluto. Nag-stop muna ako sa work. Nag-screen ako ng mga applicants. Tapos, i-schedule namin sila for initial interview. Then, pag nakapasa doon, tsaka namin patawag dito talaga. So, yung initial interview, online na lang para hindi sila pabalik-balik. Anyway, pakita ko lang sa inyo so far yung progress dito.
Ayan, nakaready na yung mga ano, pero pipinturahan to ni Mama, yung mga tables. Siya na lang nagpipintura eh. Bumili siya ng mga ganito sa Mr. DIY. Mga spray paint. Gagawin niyang gray. Yan. Mas maganda daw kaysa black. Ayun niya yung pininturahan niya kagabi. Ayan. Tapos ito yung magiging banyo. See. Kulang na lang dito ay gamit. Kasi may mga electrical na dito. Tsaka linis, syempre. Pag nalinis to, ang ganda nito. Masarap nang tumambay. Bibili kami ng mga upuan mamaya. Yan. Tsaka mga bench. Mga plastic bench lang, tsaka plastic na upuan. Yan. Ano si Mahal nagwo-work. Ito yung magiging kitchen. Yan. Dito ang hugasan. Ito yung counter. Actually, papalitan ko pa to. Pansamantala lang to. Bibili ako ng mas malaking counter. Ang luwang ng kitchen, no? Varnish. Natural yung kulay. Ito, dinagdag lang namin to. Itong mga zip tie. Kanina, ano yan, panot yan, yung gitna. Ngayon, okay na. Hindi ko pala napakitang panot siya kanina. <laughs> Mga sobra-sobrang ano lang. Kawayan. Nilagay ni Mama dyan. Tapos yan, varnish. Dito kami sa Cubao. Kinuha ni Mahal yung pinalinis niyang camera dito. Yan, dyan. Kakilala niya yan sa work. Naglilinis talaga ng camera. Anyway, next pupunta kami ng Uratex. Hahanap kami ng mga upuan para sa coffee shop. Dito na kami sa Uratex. So, tingin-tingin na tayo ng mga upuan.
Mahal.
Malaki tong showroom sa Marikina. As yung mga kama, oh, ganda.
Yan, maganda rin.
Pwede niya siya lang itry. Ganda ng ambience dito. Parang nakakaantok talaga.
Matulog.
Kaya nga, tapos ang bango, no?
Tapos ang bango-bango.
Ito yung bibili namin. Yung trash can ay 259. Pero magandang klase siya, tapos mabigat. Tapos itong lalagyan ng tubig, 100 buy one take one. So 50 lang ang isa. Pwede na, <laughs> di ba? Ayan, dami namin binili. Ayan, meron ding free na coffee, tsaka Pepsi, tapos may water din.
Tubig. Galing.
So kami patapos na. Chine-check na lang yung aming mga binili doon, tapos i-release. Then, punta tayong Pure Gold, tingin tayo ng ano, mga Storage box. Napakalambing naman nito ni Pretty. Oh. Katabing-katabi ko talaga siya. <laughs> Ayan niya natulog. Pretty, hi ka sa kanila. Good morning. Good morning. So, mamayang gabi, uwi na kami ng Laguna. Antayin lang si Mahal. Nasa Pampanga kasi siya ngayon. Nag-ano siya doon, talk, tsaka nag-train. Yun, kinuha siya doon for 2 days. Hindi ko na na-vlog nung umalis siya. Pretty! Matagal ulit tayo hindi magkikita, Pretty. Ang lambing-lambing nito, kapatid to ni Bebe Gil. And pag uwi ng Laguna, nandun na yung bagong camera. <laughs> So, mas maayos na kaysa dito. Medyo malabo, ano. Nagbanyo si mama kaya basa. So far medyo naayos na. Kailangan na lang konting-konting polish pa. Ayan. Tapos lalagay na yung mga upuan. Ayan. So, ang ating team dito ay parang nasa nature. So, tambayan, ganyan. May mga ilalagay pa kami dito para matakpan tong mga to. Mga fake grass, parang gano'n. Konting ayos pa. Dito si Coco. Si Skyway nandun sa ilalim ng ref. Ito yung isang stool na binili namin sa Uratex. So, trinay ko siya. Sakto naman siya dito sa table. Ayan, ano ba yan? Putol yung ulo ko.
Sanay nakakayabang.
Sasama si Pretty sa Laguna. Kami pa uwi na. Tingin ka dun. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, <laughs> tumubo na ba?
<laughs> Try kung makakasundo niya sila Bebe Girl.
Oo, maaamoy niya yan.
Kapatid naman niya yun.
Ah, kapal ng balahibo.
Hintay namin ang Kuya Bob niya.
Oh, tamo yung buhok niya dito, parang buhok ng monkey. Sabay-sabay tumubo.
Hindi ka na, <laughs> Pretty.
Dito, dito.
Tinitignan ako. Hindi ka na.
Dito na.
First morning ni Pretty.
Pretty. Dito. Dito nga, oh.
Sinungitan niya yung mga kapatid niya kagabi.
Halika na.
Ay, yung kapatid niya at magulang niya.
Na-overwhelmed. Halika na. Dito.
Susunod na yan, hindi ka na.
Meeting.